Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Rosalie de Monteverde. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, yung kanyang inahing baboy po daw ay nanganak ng nasa 100 days. Ano daw po ang dahilan? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa panganganak po natin mga alagang inahing baboy. So ito po yung ating tandaan. Kapag tayo po ay nagpapabulog sa ating mga dumalaga o mga inahing baboy, kinabukasan po ng bulog mga kaibigan, yan po yung tamang bilang ng araw na day 1. Kasi ang pagbubuntis po natin mga alagang mga baboy ay from day 1 to 114 days. So average po yan. So pwede po yung plus 5 minus 5. So nasa 109 days to 119 days. Yan po yung normal range na pwedeng manganak yung ating mga alagang inahing baboy. Yung 114 days, yan po yung kanyang pinaka-average po mga kaibigan. So kapag nanganak yung mga inahing baboy nyo ng nasa 109 days, mabubuhay na po yung kanyang mga biik. Kapag siya po nanganganak ng 119 days, ganun rin, mabubuhay din po yung kanyang mga biik kasi nasa normal range po ng araw ng kapanganakan yung 109 to 119 days. Ngayon, sa tanong po natin subscriber na yung kanya daw inahing baboy ay nanganak ng nasa 100 days. So kapag 100 days, hindi po siya umaabot sa required na normal range na 109 to 119 days. So kulang po siya ng 9 na araw para matawag po natin nasa normal range po siya. So ang tawag po niyan ay premature na delivery o nakukunan po ating mga inahing baboy. Kasi kapag 100 days ay ipinanganak nyo ating mga biik, yan po ay hindi pa po makasurvive sa outside world ng ginagalawan po ng mga biik. Hindi pa po siya kumpleto sa araw. Kaya ang nangyayari po niyan, yung mga biik po na ipinanganak ng 100 days o 108 days pababa, sila po ay tinatawag na premature delivery at hindi po sila mabubuhay po mga kaibigan. Unless kung mayroon po kayong incubator. So social, di ba, kapag may incubator. Pero sa atin po mga pag-alaga ng mga inahing baboy, sa normal na po natin pag-aalaga, ay talaga pong mamamatay po yung mga ganong mga biik po mga kaibigan. Mayroon pong mga common na mga dahilan kung bakit po nagkaganyan po ating mga alagang mga inahing baboy na sila po ay napapaanak sa hindi pa po oras nila. So, una po dyan ay stress. Yan po yung pinakauna. Pangalawa po mga kaibigan ay sa panahon po natin. Pwede pong sobrang lamig o kaya po sobrang mainit po yung ating panahon. Yan po yung pinaka-common na dahilan kung bakit po napaanak ng wala sa oras yung ating mga alagang mga inahing baboy. Kapag stress po yung ating pinag-uusapan po mga kaibigan, marami pong dahilan kung bakit po nagkaka-stress yung ating mga inahing baboy. Siguro, yung ating mga inahing baboy kasi kapag malapit na mga anak, ay ipapasok po natin yan sa farrowing pen. Kapag galing pa sa gestating pen yung ating mga inahing baboy at ating pong ipapasok sa farrowing pen, minsan kasi mas stress po yung ating mga inahing baboy sa mga ganyan. Sila po hindi po mapakali, sobra pong malikot, hindi po nakatulog ng maayos. Kasi nga po, naninibago pa sila sa lugar ng farrowing pen. Kaya ang advice ko po sa mga naglilipat ng mga inahing baboy mula po sa gestating pen papunta po sa farrowing pen, kapag yung inahing baboy niyo po ay nasa 80 to 85 days po mga kaibigan, dahan-dahan niyo pong ilipat yung inahing baboy niyo doon po sa gestating pen. Kapag kayo po ay maglilipat sa kanila mula po sa gestating pen papunta po sa farrowing pen, sa gabi niyo po gawin. Kapag gabi kasi, pagpunta po ng ating baboy doon po sa ating farrowing pen, yan po ay matutulog lang. Siya po hindi po maglilikot. Pero kapag araw o umaga nyo po sa ililipat doon sa kabilang kulungan, ang tendency po niyan ay hindi po yan hihiga. Yan po ay nakatayo lang, parati pong umaamoy sa lugar, parati po niyang kinakagat yung grills kasi yan po yung instinct ng mga baboy. So, dapat yung gawin, ilipat nyo 80 to 85 days ng gabi doon po sa farrowing pen mula po sa gestating pen para hindi po siya maninibago. And then, isa pong sanhi po ng stress ay ito po yung ating panahon. Kasi minsan sobrang malakas yung ulan, kumukulog, kumikidlat, lalo na kapag mayroong lindol, yan po. Sila po ay magugulat. So sa sobrang gulat po ng ating mga alagang baboy, yan po ay magdulot ng stress sa kanila. Kaya nangyayari po dyan ay mayroon pong reaksyon ng ating mga inahing baboy. Kaya sila po ay bigla pong mapaanak sa sobrang gulat po nila. So isa po yung dahilan. Ayan po ay nangyayari na po dito sa akin na kapag malakas talaga yung mga kulog, malakas yung pagkidlat at saka mayroong lindol, yan po, isa pong rason yung ganyan. Kaya importante kasi ay yung ating kulungan, dapat kapag medyo tag-ulan yung panahon, maroon po tayong trapal na nakaharang o kaya naman sako na nakaharang para kapag mayroong kulog at saka kidlat, ay hindi po directly makikita po ating mga alagang baboy. Kasi po, yung kulog at kidlat, isa po yung dahilan kung bakit po sila nata-stress. Sa panahon naman po mga kaibigan, Kapag sobrang mainit yung panahon, magre-react po yung katawan nating inahing baboy. Kaya mayroon pong dahilan, mayroon pong rason kung bakit po sila po ay mapaanak ng wala sa oras. Kapag medyo mainit yung panahon, medyo malamig yung panahon, mayroong mga ganyan. Yan po ay reaksyon ng katawan nating mga alagang baboy, kaya sila po ay makukunan. Kaya dapat yung gawin kapag medyo maulan yung panahon, huwag niyo munang paliguan yung mga alagang baboy niyo. O paliguan niyo po, pero alternately, hindi po araw-araw. Kapag naman po ang panahon po ay mainit po mga kaibigan, dapat talaga araw-araw niyo pong paliguan yung mga alagang baboy nyo para po hindi po sila magkaroon ng stress. Ang tama pong pagpapaligo ng mga baboy ay dapat nasa 9 to 10 o'clock in the morning at sa hapon naman po 3 to 4 sa hapon. Pwede pong twice a day kayo po magliligo ng mga alagang baboy nyo kapag sobrang mainit po talaga yung panahon po mga kaibigan. Sa ganon, atin pong maiwasan na magkaroon ng stress at saka hindi po makukunan yung ating mga alagang buntis po ng mga inahing baboy po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung ano bang mga dahilan kung bakit po nakukunan yung ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!